Hello mga madam, uh, ano masasabi niyo ngayon sa mga sa mga kayo?
Hello! Ah, ayan na naman. Talagang, ay, superstar. Superstar na kami. Mm-hmm.
Ano masasabi niyo sa over uh, chicken ano ni uh, Madam Diwata, overload ni Diwata?
Overload. Ito ang masasabi namin.
Oh.
one hundred times na ang sinabi ko. Muntik niyang malunok yung dila niya sa sarap. Ako rin, muntik na.
Oh. Ayun.
Butit may nagpigil sa amin, kaka kuya. Oh, baka malunok yung dila niyo. Oh,
Uh,
Actually po, actually po, ah, masarap po
dahan-dahan lang. Kasi masarap eh.
ayun.
talaga.
Oh, number one po.
Ito yung uh, ano, yung uh, Pares overload ni Diwata, ay chicken yan.
Mm, oo. Ito chicken. Oo.
Uh, napakarami, nakalak na, napakalaki.
At saka yung pares na
Ayun. Uh, maraming salamat sa lahat.
ano tawag doon? Oo, sa anong tawag niya?
Ano, um, I don't know, ano ito? Is it something, um,
Uh,
Yung dalawa.
overload, ano ba yun?
Paris?
Pares overload.
Pares, overload.
Oh, kakaiba kasi kakaiba kasi siya.
Chicken overload. Chicken. Baka.
Ah, uh, opo, at saka ano tawag to?
Baboy.
Ah, oh,
Anyways, masarap po.
Masarap.
kakaiba siya. Mayroong actually, pag natikman nyo guys, uh, babalik-balikan nyo dito. Uh, yun, maraming salamat sa inyo, madam.
Oo.
At
I-upload nyo yan para marinig ay makita lahat ng buong Pilipinas.
okay, at saka ano tawag to? Ah, uh, yung aking channel pala, Joy Tenorio's vlog yon para makita ng mga taong bayan na ano na.
Oo. Okay, magse-search ko mamaya sa computer.
Okay. Okay po.
Tapos i-share ko.
Okay po, salamat, salamat.
Okay? Wow!
Salamat, madam, salamat. Thank you, thank you. Guys, simula na yung uh, umpukan yung mga tao, nagsipila na, yan. Ito muna tayo mag-interview ito. Paikot kasi yun guys, paikot. Yon ang uh, pila dito. Actually, doon yung simula. Kanina kasi dito lang yung pila kasi maraming uh, maraming pumapasok, maraming uh, hindi walang masyadong lumalabas. Ayun. Yan ang pila, medyo mas maganda dati kasi doon sa labas yung pila. Ngayon, uh, pinabawalan siguro kasi uh, masyadong maraming tao doon pagka sa labas. Kaya ngayon dito na ngayon ang pila. Ayan.
First time na na-search ko yan.
Ayun guys, may mga may mga dayo pa guys, mapupunta dito si ma'am oh. Hello madam. Hindi tayo napansin. Maraming uh, ibang lahi din na kumakain dito guys, kung mapapansin nyo. Ay, ano pala, uh, lokal lang pala kasi marunong managalog. <laughs> Sorry, <laughs> sorry. Sa lahat ng mga kababayan ko, uh, please uh, follow na lang yung aking uh, YouTube channel. Ayan, ayan.
Dito na lang kayo. Dito kayo mag-interview sa amin.
Ayan. Gusto kong ma-interview yung mga maganda sana kaso
Alawi, magbibigay ko muna sa inyo ng ano. Yung nagpapapicture kay Miss Ivana Alawi, magbibigay ako sa inyo ng time mamaya, ha? Busy kasi ngayon. Bisyosa. Kamukha ko daw si Ivana Alawi, be.
Ah, panalaw. Ayun guys, sitwasyon na um, napakasikip.
Yes! Bigla ako naging kamukha si Ivana Alawi, kaya maraming salamat sa mga taong ano, nabulang ko.
Ito, pakita natin yung tao, parang ah, sobra pa sa pistahan ngayon na ito. Ito yung stop. Dito kakuha ng stop kung gusto nyong uh, kumain.
Kaya hindi muna ako magpapapicture. Alis kayo dyan kasi kaharangan niyo yung daan. Alis!
Ah, si Madam. Si ano pala, si Diwata na ngayon ang nagpo-pronounce yan.
Dahil linggo ngayon, ang tatamlay nyo, naku, mag-ano tayo sa Zumba. Ano ba yan?
Ayan.
May nakakulit ba dyan?
Ah, si Madam mabisi. Ah, di natin pwede ma-interview. Si Madam Diwata, shout out. Oh. Dito tayo sa gitna, ah, mahirap pag uh, interview ngayon kasi siksikan. Ah, dito yung uh, mga over pares overload. Ah, dito yung kanin. Doon kakuha ng uh, uh, sabaw at laman. Ah, sa, oh, po. Ah, ito pala yung sabaw. Sorry, hindi ko na ano. Ayan. Ngayon, lalabas tayo kasi mahirap masikip. Si Madam uh, Santa Claus po yan guys. Ah, <laughs> hindi ko lang natanong ang pangalan kanina. Pag interview ko, ah, uh, wala tayong sticker kasi. Yun. May helicopter. Uy, marami yung picture sa kanya. Picture tayo, pangit yung uh, kuha kanina kasi pa-picture tayo kay Diwata. Ayan. Yung pila guys, medyo napaikutan na tao. Kanina, kanina kasi hanggang doon lang yung pila. Hanggang doon lang yung pila. At napansin nyo, doon tayo kanina. Uh, update lang po guys. Uh, yung pila, paikot na po guys hanggang doon. Tapos hinto ka doon sa may ano, sa may stop, kuha ka ng Pares overload. Tapos chicken overload doon sa dulo din. Tapos sabaw. Ayun. Pag maga kasi guys, wala ganong tao, pero ngayon mas maraming tao. Ito yung pila, dumating na dito yung pila oh. Oh. Yan ang pila.
Yan, dito yung pila guys. Kanina kasi guys, nang dumating tayo, ah, wala dito. Ah, actually, nakita nyo sa video, wala dito. Ngayon, ah, update ko lang ah, hanggang dito na yung ah, pila ngayon guys. Ah, paikot na paikot. Ayun.